Palaisipan ang motibo sa pamamaril sa sesenta y tres anyos na ginang mula sa barangay Nancapian, Malasiqui, Pangasinan matapos barilin gamit ang caliber forty-five sa kanyang bibig habang nasa loob mismo ng kanyang tindahan. Kinilala ang biktima na si Mercedes Ferrer. Ayon sa isang saksi, nagpanggap umano ang sospek na bibili ng isang chichirya, ngunit bigla na lamang pinaputokan ang biktima.
Opo, mataba at ma tapos matangkad siya.
Pero anong pinagsalita niya?
Panggalutot po. Nakamask siya tapos naka-helmet po.
Kwento ni Barangay Chairman Joel, dakong alas singko pa lang ng umaga ay namataan na umano ang sospek na nakaantabay sa harapan ng tindahan ng biktima. Kilalang mabait at walang kaaway si Nanay Mercedes at isang manghihilot sa nasabing barangay.
Ah, bilang kabarangay si ano, si Ma'am Mercedes, simple lang naman siya. Isang housewife na mayroong tindahan. Tsaka siya po ay ano, alter, ah, alternative doctor. Ah, nag ano siya, nanghihilot, ganun. Nang, nagtatawas. Yun lang naman ang kanyang ano.
Ayon sa pulisya, mayroon na silang person of interest na maaaring may kaugnayan sa matagal ng alitan.
We are preparing for the ano uh, cross-matching examination ng firearms, ballistic examination, at the same time cartographic sketch ng suspect. We, we are looking uh, hindi lang iisa. Kumbaga lahat ng anggulo ng na, ng insidente tinitignan natin. Tungkol ito sa ano, away, away pamilya. Hindi, actually hindi na nila kapamilya. Sometimes noon kapamilya nila yung perpetrator, yung P O I natin.
Sinusubukan pa ng himpilan na kuhanan ng pahayag ang malapit na kamag-anak ng biktima. Patuloy pa rin ang operasyon ng mga otoridad upang mahuli ang sospek sa insidente. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.